Ayan guys, oh, nagdaas lang butang nga nagtubig. dag Kanun sa ganin mo gikasal? Usa na kasimana guys. Galing lamang kay Malas yung lalaki guys kay senior na yung nakuha. <laughs> <laughs> Senior na yung nakuha, guys. <laughs> Kaluoy, hinta na naon, guys. Sarawa. Senior yung nakuha na lalaki, guys. Yung lalaki, guys, binti lang mahigit. <laughs> yung babae, 65. <laughs> Ginoo. <laughs> Bit-bit, kanya-kanya silang. Ang lalaki, guys, may gada sa butangan pom tubig. pong usa.